Hindi matanggap ni Xavier na makipaghiwalay si Princess sa kanya dahil lamang ito'y kahilingan ng kanyang mama Divina at para iyon kay Libby. Kaya kahit sinasabi ni Princess na mahal niya si Xavier, pero kailangan niyang gawin dahil masaya nga sila ay nasasaktan naman itong si Libby. Kaya may pagdududa si Xavier sa pagmamahal na iyon dahil hindi siya kayang ipaglaban ni Princess. Si Justin na lamang ang pinaglabasan ni Xavier ng kanyang sama ng loob kay Princess, pero ayon kay Justin ay naintindihan niya rin si Princess sa naging pa siya at mas humahanga pa siya at naging honest ito si Princess kay Xavier at hindi basta iniwanan si Xavier na walang paliwanag. Sa inis ni Xavier kay Libby ay gusto manipulahin o kontrolin si Princess ay sumugod ito si Xavier kay Libby sa hospital. Sa nalaman ni Libby na hiwalay na itong si Princess at Xavier ay masayang masaya siya. Pero ayon kay Xavier ay hinding-hindi na siya makipagbalikan dito sa kay Libby. Dahil nakakasigurado itong si Xavier na kahit makipagbalikan pa siya kay Libby ay si Princess ang mahal niya at niloloko na lamang ang kanyang sarili. Bago makaalis si Xavier ay sinabi ni Libby sa ginagawa ni Xavier ay hindi lalo makipagbalikan si Princess sa kanya. Samantala, durog ang puso ni Princess na umuwi pagkatapos makipaghiwalay kay Xavier. Pagdating sa bahay ay nagmamadali naman itong si Divina para puntahan itong si Libby. Pero biglang napatigil ng sinabi ni Princess na sinunod na nito ang kahilingan ng kanyang mama Divina na hiwalayan itong si Xavier. Nayakap ni Divina si Princess at tama umano ang naging desisyon ni Princess. Pero humihiling si Princess na samahan muna siya ng kanyang mama Divina at para may mapagkwentuhan o mapagsabihan ng kanyang sakit na naramdaman. Pero si Libby pa rin ang pinipili ni Divina na puntahan. Samantala, nakipag-usap si Sharlene kay Raymond na huwag ipagkait ang karapatan niya sa pagdalaw kay Libby. Pumayag naman si Raymond at nakita ni Raymond na nakatulog si Sharlene sa tabi ng inaakala nilang totoong anak na si Libby. Paggising ni Sharlene ay na-outbalance ito kaya muntik nang magkadikit ang mukha nila Sharlene at Raymond. Tama naman ang pagdating ni Divina at nagagalit ito. At sa pagtataray ni Divina ay sinabi ni Sharlene na ilagay ni Divina ang sarili sa lugar dahil asawa pa rin ni Sharlene si Raymond. Anak nila si Libby. At dagdag sinabi ni Sharlene sa makapal na mukha ni Divina, isabit ni Divina si Raymond sa kanyang leeg at binibigay niya na si Raymond dito sa kay Divina.
Pagtalikod ni Sharlene ay nagkita sila ni Adrian dahil sinundo na ito sa utos ni Mimi. At habang papalayo sila Sharlene at Adrian ay nakatingin lamang si Raymond na nasasaktan. Nagtagumpay si Divina na maagaw si Raymond dito sa kay Sharlene at nagtagumpay rin na makuha si Princess. At ngayon, kukunin niya na rin itong si Libby, ang totoo niyang anak, dito sa kay Sharlene. Papayag kaya si Sharlene na basta na lamang aagawin ni Divina ang lahat na tao na kanyang minamahal? Abangan na lang natin ang susunod na mga episode dito sa Prinsesa ng City Jail.